Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang Pilipinas ang isa sa may pinakamagandang dagat at sikat na tourist spot sa buong mundo. Maraming banyaga ang bumibisita sa Pinas para lang makaligo sa magandang dalampasigan. Gayunpaman, dapat ka nga lang mag-ingat. Meron kasi ritong peligro na mahirap makita. Translucent ang kulay ng katawan nito, may mahabang galamay at nagtataglay pa ng kamandag. Ito ang mga box jellyfish. Maaaring mas kilala mo itatawag na dikya o hindi naman kaya ay salabay o siwas. Ayon sa pagsusuri ng mga siyentipiko, ito ang pinakamakamandag na hayop sa ating planeta. Ayaw mong maniwala? Pwes, panuorin mo ito.
Patay ang isang babaeng turista sa Bantayan Island, Cebu matapos madikitan ng dikya. Ang ilan namang turista roon, nangangamba na tuloy.
Isang sampung taong gulang na bata ang nasawi matapos kapitan ng dikya sa Araceli, Palawan.
Patay ang isang bata matapos madikitan ng dikya habang lumalangoy sa beach sa Tagkawayan, Quezon.
Mahalagang malaman mo kung ano ang box jellyfish. Yan ay dahil sa maaari ikaw ang susunod na mabiktima nito. Ang mga box jellyfish o salabay ay matatagpuan sa dagat ng Pilipinas, Indonesia hanggang sa baybayin ng Australia. Madali mo itong makikilala dahil mukha itong plastic na lumulutang. May mahaba itong galamay na aabot mula apat hanggang anim na pung piraso. Delikado ang madikitan ng malasinulid nitong tentacles. Ang bawat hibla kasi nito ay nagtataglay ng nakamamatay na kamandag. Kapag nadikitan ka ng salabay, pwede kang mamatay sa pagkalason sa loob lang ng limang minuto. Ang iba na nakasurvive, nag-iwan ito ng peklat na parang nilatigo. Ayon sa D O H o Department of Health, may dalawampung Pilipino ang naitatalang namamatay dahil sa kamandag ng box jellyfish kada taon. Mahirap iwasan ang salabay dahil hindi mo ito madaling nakikita. Wala kang kamalay-malay na meron ng palang dikya sa iyong harapan. Ginagamit ng mga box jellyfish ang kanilang kamandag upang makahuli ng isda. Kapag may isdang nakalapit sa kanilang tentacles, agad na nangingisay ito sa lason. Mabagal kumilos ang jellyfish kaya umaasa sila sa kamandag para makahuli ng pagkain.
Maski ang mga pinakamamahal na ating aso ay pwedeng mabiktima ng delikadong salabay. Kaya dapat ingatan natin ang ating mga fur babies. Kahit na anong mangyari, iwasan mong mapadikit sa kanilang galamay. Naglalabas kasi ito ng matutulis na buhok na pwedeng pumasok sa loob ng iyong balat. Yang nakikita mong nagtatayuan na buhok, yan ang tutusok sa iyong balat. Para itong karayom na kapag dumikit sa balat ng tao, agaran itong maglalabas ng samot-saring lason. Ang tawag rito, nematocyst. Ang nematocyst ay parang makina na agresibong binubutas ang iyong balat. Umaabot ito hanggang sa daluyan ng dugo o bloodstream para maghasik ng kamandag. Importanteng madala sa ospital ang sinumang matutusok ng jellyfish dahil siya ay nasa bingit ng kamatayan. Ilan sa simptomas ng pagkalason ay hirap sa paghinga, pananakit ng sugat at paghina ng katawan. Ang pinakamatinding epekto nito ay ang kamatayan. Noong June twenty twenty-one, gumawa ng balita ang pagkamatay ng pitong taong gulang na bata. Nasa mababaw na bahagi ng beach sa Del Gallego, Camarines Sur ang batang si Rian Lay kasama ang pinsan at tiyuhin nang biglang napasigaw ang bata. Nadikitan na pala siya sa paa ng salabay o box jellyfish. Nagtulong-tulong ang mga tao upang matanggal ang lason sa paa ni Rian Lay gaya ng pagpatak ng suka at maski na kalamansi. Nang mawala ng malay ang bata, saka ito isinugod sa ospital ngunit diniklarang dead on arrival. Nakaligtas ang pinsan at tiyuhin ni Rian Lay. Posible raw kasi na hindi kasing dami ng lason ang pumasok sa kanilang mga katawan, hindi gaya ng nangyari kay Rian Lay. Gayunpaman, nag-iwan ito ng marka at pasa na habang buhay nilang dadalhin. Ngayong nalaman mo na delikado ang mga salabay, dapat mong malaman kung ano ang gagawin sa oras na madikitan ka nito. Kapag may nasting ng jellyfish, agad itong dalhin sa lupa upang maampatan ng first aid. Buhusan ang apektadong parte ng suka o hindi kaya ay maligamgam na tubig sa loob ng trenta minuto. Pwede rin itong lagyan ng buhangin at kayurin ng card upang matanggal ang mga nakatusok na tinik. Mas maganda kung mapainom mo siya ng anti-allergy na gamot upang hindi lumala. May mga beach resort na naglalagay ng libreng suka sa tabing dagat para mas accessible sa mga biktima. Ang iba, maliban sa suka, naglalagay din sila ng breathing apparatus para sa mga nahihirapang huminga.
Sa bansang Australia, kinukolekta ng mga tao ang galamay ng dikya dahil ginagamit ito upang makagawa ng anti-venom. Sa kasamaang palad, walang anti-venom na available sa Pilipinas. Upang maiwasan ang engkwentro ng tao at dikya, may mga beach resort na nagpapakalat ng marine stinger net. Yang nakikita mong lumulutang na bakod sa dagat, yan ang marine stinger net. Nakatutulong ito upang maiwasan ang pagpasok ng mga dikya sa pwesto na pinagsiswimingan ng mga tao. Hinihikayat ang mga tao na lumangoy lamang sa loob ng net. Merong iba na inatasang gumala sa dagat upang humuli ng dikya. Sila ang mga nakatoka para umikot-ikot sa dagat, dala ang kanilang lambat sa likuran. Maganda itong ideya para hulihin ang mga nagkalat na salabay. Ang iba, kapag may nakitang box jellyfish, kusa nila itong dinadakot at nilalagay sa kanilang timba. Sa ganitong paraan, wala nang ibang pwedeng maperwisyo. Mahalaga din na tayo ay mag-usisa para sa mga warning signs kung saan ligtas na lugar para mag-swimming. Maliban sa mga protective nets, may mga hayop sa dagat ang tumutulong upang bawasan ang populasyon ng mga box jellyfish. Gaya na lamang ng pawikan na paboritong kumain ng salabay. May mga isda na hindi tinatablan ng kamandag at sa halip, mas gusto pa nila itong kainin. Maski ang mga alimango ay tumutulong upang kainin ang jellyfish. Kung tutuusin, wala namang intensyon na manakit ang mga dikya. Mas gusto pa nga nila ang lumayo sa tao sa tuwing nakikita nila tayo. Ang mga box jellyfish kasi ay merong anim na mata. Yang parte ng kanilang katawan, nariyan ang isa sa kanilang mata. Malabo ang paningin ng mga salabay kaya maski sila ay nahihirapang umiwas sa tuwing may nakakasalubong silang tao. Nang dahil sa malabo ang mata ng mga salabay, pinaaalalahanan ng mga tao na magsuot lamang ng matitingkad na kulay ng damit at iwasan ang magsuot ng damit na kulay puti. Ang kulay puti kasi na tela ay hindi nakikita ng mga jellyfish kaya hindi ka nito maiiwasan. Ito marahil ang dahilan kung bakit tinamaan ng jellyfish si Rian Lay at hindi ang kanyang tito, dahil si Rian Lay ay nakasuot ng kulay puti habang ang kanyang tiyuhin naman ay nakasuot ng kulay pula.
Gayunpaman, isa lamang itong teorya kung paano iwasan ng mga jellyfish. Ikaw, nakakita ka na ba ng box jellyfish? Ano ang gagawin mo kung sa beach na inyong pinagsiswimmingan ay meron kang makitang salabay? Isisikreto mo ba ito sa mga tao nang hindi nila saktan ang salabay o sasabihin mo ito sa mga tao upang sila ay mag-ingat? I-comment mo na yan sa ibaba ng video nang mabasa namin ang inyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Arkisha at Fiona. Hello rin kay Daryl Broncano. What's up kay Marco Potestades? Shoutout kay Lawrence Matt Calderon, Atina, Ajong at Marshall. Belated happy eighty-seventh birthday kay Nanay Lita Aladano. At kay Kuya Nye, Zaki at Adi Fabi. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye! The F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!